3 araw nang nagtaas o nagtataas ng red at yellow alert ang National Grid Corporation. Kaya't nanawagan na ang Energy Department sa publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente. Iyan ang ulat ni Rod Lagusad.
Tinututukan na ng Department of Energy ang sunod-sunod na pagtataas ng red at yellow alert sa Luzon at Visayas Grid. Ayon sa kagawaran, tuloy-tuloy ang kanilang koordinasyon sa NGCP at lahat ng generation companies ngayong matindi ang init at mataas ang konsumo sa kuryente. Simula nitong Martes, manipis ang supply ng kuryente sa Luzon at Visayas. Ngayong araw, muling itinaas ang red alert sa Luzon Grid mula alas 3 hanggang alas 4 ng hapon at alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Yellow alert naman mula alauna hanggang alas 3 ng hapon, alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi at alas 10 hanggang alas 11 ng gabi. Ayon sa NGCP, 19 na power plant ang naka-shutdown habang isa naman ang mababa ang produksyon. Sa Visayas Grid, nakataas naman ang red alert mula alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Nasa 13 planta ang naka-force outage at 9 ang bawas ang produksyon. Nagpapatuloy ang pakikipag-ugnayan ng DOE sa mga generation company kaugnay ng pagbabalik ng kanilang mga planta. Kasabay nito ang pagpapaalala na sundin ang Grid Operating and Maintenance Program. Base sa tala ng NGCP, naabot na kahapon ng Luzon at Visayas Grid ang pinakamataas na demand para sa taong ito. Sa Luzon Grid, naitala ang 13,222 megawatts bandang 2:48 PM, habang sa Visayas Grid naman ay nasa 2,525 megawatts bandang 3:34 PM. Kaya panawagan ng DOE sa lahat, makiisa sa pagtitipid ng konsumo ng kuryente, lalo na pagdating sa peak hours. Kaugnay nito, sunod-sunod din ang matataas na temperatura at heat index na naitatala ngayong dry season. Ayon sa PAGASA, kadalasan ng mga lugar na nakakapagtala ng mga ito ay ang mga lugar na malapit sa coastal areas o katubigan. Habang pagdating sa Metro Manila, ang tinatawag naman na urban heat island effect ang nangyayari. Paliwanag ni Climate Monitoring and Prediction Section Chief Annalisa Solis, ito ang dalawang factor kung bakit mataas ang naitatalang temperatura at heat index dito.
By April, ang possible po na pinakamainit o mataas na temperatura ay around 39.7 dyan sa may Northern Luzon. Samantalang as of April 15 ay nakapagtala na po ang Echague Isabela ng 40 degrees centigrade na mainit na temperatura. So sinabi nga po natin, as early as bago pumasok itong warm and dry season months natin, sinabi ng DOST PAGASA that this could be one of the warmest warm and dry season months natin.
Anya ito ang mainit na tag-init na kaugnay pa rin na nagpapatuloy na El Nino. Base sa forecasted na heat index ngayong araw, nasa 45 degrees Celsius ang Aborlan, Palawan. Nasa 44 degrees Celsius naman ang Puerto Princesa, Dagupan at Catarman, Northern Samar. Nasa 43 degrees Celsius naman ang Tuguegarao City, Echague, Isabela, Tanauan, Batangas, San Jose Occidental, Mindoro, Iloilo City at Dumangas sa Iloilo at Guiuan, Eastern Samar. Habang 42 degrees Celsius naman sa Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Aparri, Cagayan, Sangley Point sa Cavite, Coron, Palawan, Virac, Catanduanes at Roxas City, Capiz. Lahat ito ay nasa danger level heat index. Hindi naman inaalis ng PAGASA ang posibilidad na maranasan ng extreme danger heat index kung saan ito ang 52 degrees Celsius pataas, kung saan kapag direktang nakabilad sa araw ay posible ang pagkakaroon ng heat stroke.
Historically kasi, medyo ang matataas nating temperatura na itala during the months of April as well as during the months of May. Kaya dito nakikita natin na possible pa rin na patuloy na iinit at tataas ang ating temperatura. Pagdating ng Mayo, asahan po natin lalo-lalo na dyan sa may parte ng Cagayan Valley area, dyan po sa may parte ng Isabela, ng Cagayan, pati na po dyan sa may Ilocos region.
Kasama na dito ang Central Luzon at iba pang karatig probinsya ng Metro Manila tulad ng Cavite at Batangas. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.